After 25 years na nawala sa Eat Bulaga, may magbabalik. At ano itong dalawa pang magbabalik sa Eat Bulaga, na inanunsyo ng mga Dabarkads? Isang pasabog na naman nga ang asahang magbabalik sa Eat Bulaga, na hindi nga lang isa, kundi tatlo ang magbabalik sa Eat Bulaga. Pero, bago nga natin pag-usapan ang pangatlong magbabalik sa Eat Bulaga after 25 years na nawala, ay pag-usapan muna natin ang dalawang magbabalik sa EB Stage. Pero, ano nga ba itong dalawang magbabalik sa Eat Bulaga na dapat nating abangan, na nirequest nga ng mga netizens at kahit mga foreigners abroad? Ito nga ay ang dalawang segments ng Eat Bulaga, na pinag-usapan at pinahanga ang marami sa Pilipinas at ganoon na rin sa abroad, na mga segments na Gimme 5 laro ng mga Batang Henyo, at ang palaging viral maging sa mga foreigners abroad na The Clones ka Voice of the Stars. Pero paano nga ba magbabalik ang dalawang segments na ito ng Eat Bulaga, kung natapos na ang mga segments na ito noon? Ito nga ay dahil magkakaroon ito ng Season 2 sa Eat Bulaga, na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang. Na sa katunayan nga, ay noong August 16, 2025 sa Eat Bulaga, sa mismong championship ng Gimme 5 laro ng mga Batang Henyo, ay sinabi nga dito ni Maine at Ryan, ang pagkakaroon nga ng Season 2 ng segment na ito na Gimme 5. Inanyayahan pa nga dito ni Ryan, na mag-practice na daw ang mga Dabarkads na gustong sumali dito, para sa pagbabalik ng Gimme 5 laro ng mga Batang Henyo para sa Season 2, ay ready na ang mga Dabarkads na sasali at sasabak sa pautakan dito. Dagdag pa nga dito ni Maine, na see you next season. Na matatandaang nagsimula nga noong May 31, 2025 at natapos naman noong August 16, 2025 ang segment na Gimme 5 laro ng mga Batang Henyo. At dahil sa inanunsyo na nga ni Maine at Ryan ang pagkakaroon nito ng Season 2 noong August 16 pa lang, ay yan nga ang dapat nating abangan sa Season 2 ng Gimme 5 laro ng mga Batang Henyo, at kung kailan nga yan, ay yan din nga ang dapat nating abangan sa Eat Bulaga. Na matatandaang, maraming ang mga pinahangang mga netizens at mga manunood noon ng segment na ito ng Eat Bulaga, dahil sa galing ng mga Batang Henyo.
Kasunod nga niyan, ay ang isa pang segment na magbabalik din sa Eat Bulaga para sa Season 2 nito, na The Clones ka Voice of the Stars. Na kung saan, ay matatanda ang unang ang nabanggit ni Allan K ang pagkakaroon ng Season 2 nito noon palang August 6, 2025, sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Napaniguradong magbabalik nga ito, dahil isa nga ito sa mga segments ng Eat Bulaga na pinag-usapan hindi lang sa Pilipinas, kundi maging ng mga foreigners abroad, na talaga namang palagi nga itong viral abroad. Na napag-usapan na rin nga natin noon. Na talaga namang umabot din ang segment na ito ng 9 na buwan, dahil nagsimula nga itong mapanood sa Eat Bulaga noong January 2025, hanggang noong September 16, 2025. Samantala, hindi nga lang yan ang dapat abangan na magbabalik sa Eat Bulaga, dahil dapat din ng abangan ang pagbabalik din ng segment na tumatak din sa Eat Bulaga, na segment na Singing Soldiers, na dalawang beses nang napag-usapan ang posibleng pagbabalik nito sa Eat Bulaga. Una na nga dyan ay noong June, at ang pangalawa naman ay noong September. Nauna ngang napag-usapan noong June 18, 2025 sa segment na The Clones, dahil sa isang singing soldier na kumanta noon sa Eat Bulaga na si Therese. Na talaga namang nabalita at napag-usapan pa nga sa isang article mula PEP.ph. Na kung saan ay dito nga unang nabanggit ni Alan, na bakit hindi daw nila ibalik ang segment na Singing Soldiers, dahil matagal na nga itong hindi napapanood sa Eat Bulaga, dahil matatanda ang noong taong 2000 pa nang huling napanood ito sa Eat Bulaga.
At matatandang inulit pa nga ni Boss Joey ang posibilidad na pagbabalik din ito noong September 2025, na kung saan ay napag-usapan nga ulit dito ni Boss Joey at Maine ang segment na Singing Soldiers, pero mukhang babaguhin nila ang pangalan nito. Na kung magbabalik nga itong muli sa Eat Bulaga, ay talaga namang pasabog na naman ito ng Eat Bulaga, dahil after 25 years na hindi ito napanood sa Eat Bulaga, ay magbabalik nga itong muli. Pero gaya nga ng nabanggit ni Boss Joey noong September, ay mukhang babaguhin din nila ang pangalan ng segment na Singing Soldiers, gaya nga ng ginawa din nila sa Pinoy Henyo na ginawang Gimme 5, Bawal Judgmental na ginawang Bawal Judgmental Ka Ba, Ikaw at Echo na kahalintulad naman ng The Clones, One for All All for One na naging Sugod Bahay Mga Kapatid, Mr. Pogi na naging Mr. Cutie, at marami pang ang iba na mga binago nga ng Eat Bulaga nang lumipat sila sa TV5. Kaya naman, ay kung magbabalik nga ang segment na Singing Soldiers gaya ng nabanggit ni Alan noong June at ni Boss Joey noong September, ay paniguradong medyo mag-iiba din ang pangalan nito. Na dapat nga nating abangan sa Eat Bulaga. Na kung titignan nga, ay mukhang mga segments nga ito ng Eat Bulaga, na nakahanda ng ibalik at muling mapanood sa Eat Bulaga, dahil ilang beses na rin nang napag-usapan ito ng mga Dabarkads at OG Dabarkads. Dagdag pa nga dyan, ang mangyayari ng pangalawang pagsugod abroad ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, na mukhang mangyayari nga next year 2026, at kung saan nga iyan, ay yan nga ang dapat nating abangan, dahil mayroong 9 na bansa pang masusugod abroad ang Eat Bulaga at mga Dabarkads soon. Nauna na nga nating napag-usapan na mababasa pa nga ang mga masayang reaksyon dito ng mga Dabarkads at mga ka-highlights natin. Shoutout na rin sa inyo. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?